Kain lang kami ng anak ko dito sa ano, Parisan.
Thank you po.
Sarap ng parisan. Ay, kain tayo. Ito ang order ko. Chicken wings. Order niya, liempo. Hintayin ko lang yung rice ko. Wala pa yung rice ko. Ay, may soup tayo.
Wait.
Sarap naman. Baka may gusto ko pang orderin.
May rice ka ba? Wala pa atang rice.
Ito pinakamasarap pag meron na. Wala pa yung rice ko. Kain na kain na ako.
Yan ba ito? Iburo buto.
Ay, ayan na. Dumating na yung aking rice. Ayan, no. Ang sarap. Thank you po. Kain ulit tayo. Kakaubos na kami. Uwi na kami ngayon. Ubos eh. Sarap.